Review tayo ulit from Oxva and Vapx. So collaboration to ng Oxva ni Justin Lai and ni Vapx ni Colin Wang, si UNIBOX P N M. So bagong mod, bagong device, I P sixty-eight, shockproof, tsaka waterproof. Check natin yung laman ng box. So check na natin si UNIBOX P N M. Ayan, si Justin Lai and Colin Wang. Designed by Justin Lai and Colin Wang. So kung makikita nyo, ayan yung logo ng Oxva. Ito yung logo ng Vapx. Buksan natin siya. Kasama dito sa box, user manual, warranty card, and yung mod natin na sobrang tibay. So ito siya. So kit to, yung nasa akin, yung sample na binigay. Ang kasama niyang atomizer, same dun sa atomizer ng anong ano yun, Vativ. So same sila ng atomizer ng Vativ. Color is gun metal. Ayan, nakalagay si UNIBOX. Kung familiar kayo dun sa Meteor mod ng Vapx, halos ganito yung itsura niya. Hindi ko na lang alam kung saan ko nalagay yung Meteor mod ko, kaya hindi ko magawan ng comparison. Pero halos ganito yung itsura nun. Si Meteor, built-in battery. Ito single eighteen six fifty na battery. So kasama pa dito sa box natin, bubble glass na spare, extra coil na point three, tapos itong coin ni Oxva na pantanggal dito sa tank natin yan. So kung gusto nyo magpalit ng bubble glass, kailangan nyo to pang-ikot dito. So hindi siya collectible or free. May ano siya, may bilang siya dyan sa atomizer. Meron din extra O-rings, cable charger na Type C meron. So yung charging port niya dito sa ilalim. Kung makikita nyo, silyado yan. Kasi nga waterproof siya. So lagyan natin siya ng battery. So walang daming magagawa dito sa mod na to. Ito yung non-D N A na mod. Pero kung mag-perform tsaka yung mga yung feature niya nung mod, parang D N A. Kumbaga ito lang ata yung nagawa na ganyan. Kumbaga sobrang advanced para sa non-D N A na mod. So open natin.
eighteen six fifty battery. Sa pag-open nito, tsaka pagbalik nung battery cap, sure nyo lang na dahan-dahan. Kasi ang problema sa mga ganitong bat cap, sa ganitong style ng battery cap is nalulost, nalulost thread siya. So yun yung problema natin dito. Kaya dahan-dahan. Huwag nyo siyang bubuksan kung hindi kailangan. Pakita natin yung main screen nung Unibox natin. So pag on, five clicks dito sa power button. one, two, three, four, five. Ayan, lalabas Oxva and Vapx. So ito yung pinaka main screen natin. Ayan. Maximum niya is eighty watts. So pwede kayong mag-rebuildable dito. Kung may extra atomizer kayo, walang problema. Sa settings niya, one, two, three. Andyan lahat ng settings niya. So tayo dun lang naman tayo sa, sa power, since dun tayo sanay. Pero yung iba, andito din. And meron siyang rate battery. So paano si rate battery? Mamaya ipapakita ko sa inyo. Kailangan kasi may juice yung atomizer natin para magawa natin yung rate battery. So balik tayo dito sa tank. So yung O C C niya is Uniplus, katulad dun sa Vative, point fifteen, seventy to eighty watts. Nakikita nyo ba yan? seventy to eighty watts. Uh, free base. Pwede nyo gamitin dito yung free base nyo. Ano to eh, pod mod din siya. Kasi itong extra natin na coil, itong, ano bang extra natin dito? thirty-five to forty watts na. Open na natin para sure. Si point three, tama, point three na thirty-five to forty watts. So kung gusto nyo mag-salt nic, pwede nyo siyang gamitin. Ngayon, sa placing ng coil, wala siyang position actually. Pero ako, ang ginagawa ko, ayan yung mga butas ng coil. Kung nakikita nyo, may butas yung coil. Tinatapat ko din dito sa may dalawang gilid na may butas. Itong para sa airflow niya. Ayan, para mas swabe. And, lalagay nyo lang. Magnetic yung kanyang atomizer. Ang fill port niya dito sa ilalim. So dito, isa rin to sa fill port. Dapat wag masyadong malakas yung pagtanggal nyo.
Para hindi siya masisira. So lagyan natin ng juice. So same lang sa iba. Pag O C C, naglagay ng juice, pag bago yung O C C nyo, after five minutes bago gamitin. Huwag nyong gamitin agad kapag lagay kasi masusunugan lang kayo ng coil. Airflow niya, ito. So walang stopper yung airflow niya. Kayo na lang din magtimpla kung saan kayo komportable. Tapos yung juice capacity nung stock na glass natin tsaka tong bubble glass is four and five milliliters. Lagay na natin to para matesting natin yung sa battery. So ayan yung battery natin, rate battery. Testing natin. Pag nandun kayo sa may rate battery, press nyo lang yung firing button nyo na matagal. So magte-test na siya. So lumabas sa akin, nine thousand three hundred twenty. Nandun ako sa color green. Ibig sabihin yung battery ko is maganda pa. Excellent pa. Kung makikita nyo, may mukha yung mga nasa ilalim. May malungkot, may sakto lang yung itsura, tsaka may nakasmile. Ibig sabihin, pag nandun ka sa nakasmile, maganda pa yung battery mo. So, ang tulong nito, matetest nyo dito yung battery nyo. Katulad ditong nilagay kong battery, two years na sa akin tong Molicel ko. Pero, okay pa. So, hindi ko alam kung gaano ka-accurate yung feature niya na, na ganito. Pero, ako, magtitiwala ako dito sa mod since hindi naman nila ilalagay yan kung hindi makakatulong. Pwede nyong itest dito kung yung battery na nabili nyo is clone or legit. So malaking tulong yan para dito. Kung, sinab-, kung binentahan kayo ng isang shop na sinabing clone or legit, pwede nyong itest dito. So malalaman nyo dito kung nagsisinungaling yung shop na pinagbentahan, nagbenta sa inyo. So meron pa tayong isa ditong bago. Yung pwede nyong i-customize yung Unitool. Kaso hindi ko siya mapakita ngayon dahil kailangan nakalagay siya sa laptop. Since sira yung laptop ko, hindi ko siya nagawa, ah, hindi ko pa rin siya nasusubukan. Pero kayo, pwede yan. Pag nakabili kayo nito, pwede nyong i-customize. Pwede kayo magpalit ng, ng wallpaper nitong mismong mod. Pwede nyong gawin. Sabi ko nga sa inyo, para siyang D N A pero hindi siya D N A. Ganun kaganda tong bagong gawa ni Oxva tsaka ni Vapx, tong UNIBOX. Ganun siya kalupit. So yung lahat ng gusto nyong pwedeng i-customize dito, makikita nyo dito sa Unitool pag nilagay nyo siya sa computer, sa laptop nyo.
Balik tayo sa mod. Ngayon, pag ayaw nyo siya dun sa rate battery, one, two, three. Ayan. three clicks lang. Tapos, pwede nyo na siyang ibahin. So, balik tayo dun sa power. Since power naman yung ginagamit natin. Pag andyan, kusa naman yan. Kung gusto nyo naman i-lock yung mod, sabay tong up and down. Magla-lock siya. Unlock, sabay lang din. Kung gusto nyo magbawas ng brightness, or gusto nyo magtaas ng brightness, sabay itong firing button tsaka itong up. So, ayan. Dito nyo siya makokontrol. Kung gusto nyo naman magpalit ng color ng screen, sabay itong power button tsaka itong down. Ayan. Andyan lahat. So, maganda yung mod. Matibay. Sa tibay, susubukan natin mamaya. Lahat susubukan natin. Ang hindi ko lang magagawa ngayon is yung sa Unitool since wala akong laptop dito sa akin ngayon. So ayan, ayan si UNIBOX P N M ng VapX and Oxva. Check na natin yung flavor tsaka yung clouds niya. Try na natin ngayon yung flavor tsaka yung clouds ni UNIBOX. Ito, nagawan naman natin ng review sa Vativ. Ulitin na lang natin. Try natin. Firing ako, seventy watts, free base gamit natin na juice. Ang ganda nung draw ng mod. Mararamdaman mo yan sa isang mod eh. Kung maganda yung draw niya, maganda yung power na ibibigay niya, mararamdaman mo yan kung matagal ka na, kung sanay ka na mag-vape talaga. Dito sa kanya, kada fire mo, alam mong sinusunog niya yung coil mo. So ganda, ganda nung firing, ang ganda nung draw, flavor, okay, masarap since Oxva, tapos ano ng Vativ, so asahan nyo na ma-flavor siya. Pero ano doon yung, kumbaga, main highlight natin din is yung power. Ang ganda nung power ng mod. Kumbaga, solid. Para sa non-D N A na parang D N A mag-perform talaga. Ganda nung mod. So, pros and cons. Unahin natin yung pros natin dito. Flavor, pro. Power ng mod, pro. Um, I P sixty-eight, shockproof, waterproof, dustproof. Big pro yan para sa mga mod na ganito since lagi tayong nakakabagsak ng mga mods natin eh. So, kailangan natin yan. So, big pro yon. Isang pro natin is yung design. Yung collaboration ng dalawang kumpanya sa isang mod. Kita nyo naman.
Kung gaano kaganda yung mod nila. So Big Pro na, Big Pro yung design niya. Con, para sa akin, hindi ko siya, oh, siguro gawin kong con sa akin. Battery. Mas gusto ko siya kung twenty-one seven hundred. Ayun yung sa akin. Kasi wala ka nang hahanapin pag ganun eh. Shockproof, waterproof, dustproof. Ang sarap nung flavor. Kung naging twenty-one seven hundred, tapos ang laban dito. So hindi siya twenty-one seven hundred, so nine point five over ten lang siya. Pero sobrang ganda ng mod. So bakit ko nasabi na pro yung shockproof, waterproof, dustproof? Hindi ko pa naman siya natatry. Ngayon natin siya itatry. Sa nagbigay, sa Oxva wala tayong magagawa. Kailangan natin, kailangan natin ipakita sa tao na matibay yung mod. So try natin yung drop test. Putang ina, huwag kang masisira. <laughs> So drop test tayo. Ayan. Tatanggalin ko lang tong tank ko, baka sumabit eh. Hindi pala shockproof yung atomizer natin ha. Yung mod lang. <laughs> Ang lutong. <laughs> So ayan. Dalawa. Putang ina. Malutong, malutong. Pagando naman. Isa pa. Last. Ay, tangina. Masakit sa akin tong ginagawa ko na to. <laughs> Pero syempre, kailangan kong pakita sa inyo nagagana siya. Di pa tayo tapos. May tubig pa tayo. And may gulong pa tayo. Sagasaan ko to ng sasakyan ko. So cut ko dito. Pakita ko sa inyo dun sa may sasakyan. Try natin yung kung pwede siya, kung pang matagalan. Nakamas ako kasi nasa labas na ako ng shop. So dito sa sasakyan, sagasaan natin tong p*** to. So kung makikita nyo, ayan, nilagyan ko lang ng sapin para hindi naman kawawa yung mod. Putang ina, sayang din eh. So sagasaan natin siya. Oy! Oy! Naka-line. Babalikan ko.
Isa pa. So ayan, kung nakita nyo, nagulungan na natin siya. Tingnan natin kung aandar. Sorry, Oxva. So dyan na kayo mag-decide kung gaano siya katibay. Basahin naman natin. Natapos na natin yung drop test, nasagasaan na natin. Isa na lang kulang natin. Ilubog sa tubig. So may baso ako dito ng, may beer, <laughs> ano ako dito, mug. So lagay natin siya. Isa. Dito sa tubig, pwede siya, pwede siya mabasa, pero hindi siya pwedeng tumagal ng mga ten minutes. Yung mga ganito, pwede pa. So lagay natin. Balik yung atomizer. Ayan, tumutulo-tulo pa. Ito yung take ko sa Unibox P N M ng Oxva and VapX. Nakita nyo naman kung gaano siya katibay. Pangmatagalan tong mod na to. Asahan nyo na. Walang ibang mod na ginawa ko na sa review na binugbog ko ng ganito, siya lang. So sana nakatulong sa inyo yung quick review natin. Thank you.